So hi guys, we're here at Posh Motorcycle Shop dito sa Las Piñas branch. Located nga pala to guys sa F. Ocampo, Pamplona tres, Las Piñas City. So kung yung last time binisita natin yung Cavite branch, this time naman, tutour ko kayo dito sa branch nila dito sa Las Piñas. So tara, let's go!
So ayan, tara samahan nyo ako, itutour ko kayo dito sa loob ng Posh Motorcycle Shop dito sa Las Piñas City.
Yung mga sticker namin guys. So, ayan, sticker ko.
Actually guys, this is my second time na makapunta dito kasi last time nandito rin ako nung kanilang soft opening. Same with Quezon Ave branch at saka sa Cavite branch guys. Meron din pala sila dito sa Las Piñas sa Champion Tires. Eh sa mga taga Las Piñas na curious gamitin ang Champion Tires, visit lang kayo dito sa Posh Motorcycle Shop. And same with other branch again, ayan, kompleto pa rin sila dito ng mga parts nila. Kaya kung may mga hinahanap kang pyesa, try mo sumilip dito para ma-check mo rin kung nandito. Mukha lang naman siya maliit tingnan dito yung shop guys, pero kapag pumunta na kayo dito personally, sobrang lawak pa rin nito. And ayun, marami pa rin talaga yung ma-check na parts dito, lalo-lalo na yung may mga kakilalang may mga tricycle. Kasi yung mga tricycle driver dito sa Las Piñas dumadayo pa talaga sa shop na to. And ayan, dito meron din sila mga tester ng ilaw at saka busina, pero hindi ko na tinry yung busina dyan guys kasi sobrang lakas. Kaya yung ilaw lang yung mga pinagpipindot ko dyan. So sa mga pundido na yung signal light dyan, no, check nyo na dito. So ayan ulit, ikot-ikot tayo ulit.
Meron din sila dito mga, uh, ayan, mga clutch cover guys, meron. So, meron din silang ganito. Ayan. Saka mga B-belt. Then meron po sila mga ganito, oh. Isang box. Ayan. Mga sprocket. Ah, mga sprocket guys, oh. And syempre, ang ating shop na pinapa-price ngayon, which is ang Owens. Ayan. Meron for Family Soul. Ayan. And maraming klase.
Legit na maraming klase siya guys. Available ang pang Honda at Yamaha scooters.
And mga gasket set.
Ito, hindi ko na masyadong alam kung para saan to eh. Nakalimutan ko. <laughs> And ito naman guys is yung mga brand na Tiger. So meron dito mga cylinder block set, mga gear set, at saka camshaft, and so on and so forth. And available din dito guys yung mga ganito. Yung parang sa C V T. Nakalimutan ko na naman yung pangalan nito. Ayan, may clutch cover, tsaka yung isa pa. Ayan guys, G P C brand. Ayan, meron pa tayong mga G P C brand dito katulad niyan. At saka mga brake pads, mga brake disc. Ayan. Siyempre available din sa ating G P C brand ang mga iba't ibang klase ng disc brake. Ayan, katulad niyan. So, meron pang N MAX, A D B, P C X, Aerox at marami pang iba. Meron din sila dito mga air filters. Ayan, sobrang dami. At maraming pagpipilian na kulay na spray paint. Uh, brand nito guys is Samurai. Yan, grabe. Hanggang dulo yan yung mga kulay na yan. So, meron din silang ganito guys, mga limited stock. Tsaka yung pinakababa niyan guys, ayan, parang muffler ata.
So ito, mga brake pads din. Brand nito guys is Comstar. And meron din sila mga G P C bearings. Ayan yan. Katulad niyan. So ayan, ito nga pala yung iba-ibang kulay ng spray paint natin from Samurai. So marami ka talagang pagpipilian na kulay dito, lalo na sa mga mahilig magpakulay ng mags. Kaya sa mga taga Las Piñas, Muntinlupa, Alabang, Parañaque, ayan, punta na kayo dito sa Posh Motorcycle Shop. Kung meron man kayo motorcycle parts and accessory shop, uh, tricycle, ayan, punta lang kayo dito and malay nyo magkaroon kayo ng discount dito.
Kaya sa mga gustong pumunta dito sa Las Piñas branch para mas malapit, visit lang kayo dito guys. Marami din kayo mapagpipilian bukod sa Quezon Ave branch at saka sa Cavite.
And since bare months na nga guys, nalalapit na rin ang Pasko, pwede pwede ka pumunta mag-isa dito para mapag-isipan yung ireregalo mo sa boyfriend mo, sa barkada mo na may motor, and para masurprise sila this coming Christmas Day. O di ba ang aga-aga? Ano pang hinihintay mo? Visit Posh Motorcycle Shop now.